Donny Pangilinan, special mention si Belle Mariano matapos pumasok sa P B B. Grabe naman ang ayudang ito, laban na laban pagdating sa kanyang babe. Maraming nagdiwang na mga bubblies, manifesting pa lang nila na maganap agad ito. Agad na nangyari na makapasok si Donny sa bahay ni Kuya. Panigurado very supportive ang ating Belinda diyan. Ayon nga sa mga iba't ibang komento ng mga tagahanga, ayan ang hinihintay namin na pumasok. Panigurado na maraming matututunan ang mga housemate sa pagpasok nito. Kilala niyo naman na napakatalino at maraming words of wisdom ang aktor. Abang-abang tayo, masaya kaming lahat na dininig ang panalangin namin. Ayon pa sa isang komento, what a surprise Donny Pangilinan bilang house guest. Sayang hindi na naabutan nila Emilio at Michael. Siguradong marami din silang bonding moment. By the way, nakakakilig. Araw-araw natin makikita si Idol. Yung manok natin tumatapang. Basta usapang Belle Mariano, ilan lang yan sa mga komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.